Araw po sa ating lahat, good news, nakalabas na po ng bansa itong si Super Typhoon Uwan. Ayon po ito sa PAGASA. Dahil dito sa Super Typhoon na to, grabe yung iniwan niyang bakas. Talagang nagmistulang dagat yung mga lugar na apektado, lubog talaga sa baha. And talaga namang napakalakas ng Super Typhoon na to na talaga namang halos mabura na. Mabura na talaga yung mga bahay, yung mga lugar o bayan dahil sa ginawa nitong Super Typhoon na to na sobrang lakas ng hangin na may kasama pang malalakas na pag-ulan. Simulan po natin sa naging sentro po ng bagyo. Panoorin po natin guys itong video na to na kung saan sa San Miguel, Catanduanes na umabot halos hanggang bubong yung baha. And tingnan nyo naman, bubong na lamang ng mga kabahayan ang makikita natin dito sa Barangay District 3, San Miguel, Catanduanes, matapos ang matinding pag-ulan bunsod ng pagdaan dito ni Super Typhoon Uwan. Halos lumampas na sa bubong yung baha kung talagang hindi pa to titigil itong si Bagyong Uwan. Talagang magiging dagat na talaga dito sa lugar na to. Sunod naman guys, dito naman sumisipol yung hangin. So panoodin po natin, nararanasan nila yung malakas na bugso ng hangin sa mataas na palapag ng Victoria Sports Tower sa Quezon City, Metro Manila. Dito naman yan sa Metro Manila. Ito po ay naganap noong November 9. Ito yung pagdaan ni Bagyong Uwan. Ito guys, panoodin natin itong PNR Railway sa Guinobatan, nasira dahil sa Bagyong Uwan. Grabe, nasira yung pundasyon. So guys, panoodin natin, nasira ang bahagi ng rails ng Philippine National Railways or PNR sa hangganan ng barangay na Maipon at Barangay San Rafael sa bayan ng Guinobatan, Albay. Guinobatan, Albay. Matapos hagupitin ng Super Typhoon Uwan, nito lang linggo, November 9, guys. And kitang-kita talaga sa video yung pagtagilid talaga ng pundasyon ng tulay ng rails dahil sa malakas na ulan at pagragasa ng tubig. So kitang-kita naman natin talaga, tumagilid talaga yung pinakaposte ng rails ng tren. And kung hindi pa talaga to titigil, talagang aapaw din guys yung ano niya, yung tubig. Grabe talaga yung ginawang pinsala ni Super Typhoon Uwan. Sana naman wala ng bagyo. And nakakaawa din kasi yung mga lubog talaga sa baha, lalo na ang Cebu. Ayan, talagang nagdaan ang lindol tapos biglang, ayan, itong si Typhoon Tino, ayan, din nasundan pa nitong si Bagyong Uwan. Talagang lahat talaga ay Simula from the scratch talaga guys. Kasi sobrang sobra talaga kapag kalikasan na talaga ang naningil. Talagang grabe yung ginagawa talaga ng kalikasan na pinsala kapag ang kalikasan na talaga ang naningil. And of course, yung flood control na yan, yung dapat nilang ayusin, hindi nila inaayos, iba. Ibinulsa yung dapat ipang-ayos sa mga dapat na project, di ba? Ay nako. Ano pa ba magagawa? Nandiyan na. <laughs> Okay, so guys, ito, panoodin naman natin dalawang lola. Dalawang lola muntikan ng maanod ng storm surge sa Aurora. Grabe, oh, kita sa video na dalawang matanda, oh. Buti na lang hindi, ano, buti na lang yung pagkaalon, hindi yung sobrang lakas talaga na kahit sino talaga pagbalik ng ano, pagbalik talaga ng ano, ng tubig sa dagat, yung talagang anod na anod. Buti na lang guys, hindi na ano yung dalawang matanda. Sa kuha ng video ni Margel Pabian Lero, muntik nang maanod ang dalawang lola matapos hampasin ng malalakas na alon or storm surge dulot ng paparating na super, super bagyong Uwan. So alam naman natin yung ganitong lugar, lalo tayo ay nasa tabing dagat, kung alam natin na malalakas na yung alon, alam natin magkakameron talaga ng storm surge, bakit pa tayo pumupunta sa gilid, sa pangpang, sa gilid ng dagat, lalo na kung may kasama tayong matanda. So paano na lang talaga yung hampas ng alon is pagbalik ng alon, hindi nadala yung dalawang matanda. Paano pa nila yung masasagip, di ba? So kapag alam natin talaga na delikado, lalo na kung may kasama tayo ng mga lolo, lola, wag na po nating hayaan pa na magkaroon ng ganitong senaryo. So isipin po din natin yung kaligtasan natin, di ba? Dalawang lolo yun. And then guys, ito, mala tsunami storm surge naman di ang hinambalo sa Dinampige, Isabela. Tingnan nyo naman guys yung alon, oh. Ang layo ng ano, ang layo sa pangpang nung alon, pero tingnan nyo naman yung ginawang pag-impact ng alon. So isang napakalaking alon mula sa storm surge na inilikba ng Super Typhoon Uwan na tumama sa isang bahay na malapit sa dagat at umabot pa mismo sa malapit sa kanila. O di ba? Alam niyo na, alam natin talaga na malakas talaga tong si Bagyong Uwan kasi yung tama kasi ng alon, grabe. Pag umimpak talaga yan sa pampang, ang layo talaga ng abot. Kaya nakakatakot, lalo na yung mga nakatira sa tabing dagat. Kapag alam natin na talagang malakas yung bagyo, kailangan na talaga natin lumikas kasi kapag hindi agad tayo lumikas at naghintay tayo ng rescue, mahirapan talaga yung mga rescuer natin na masagip tayo, di ba? Lalo na kung ganito talaga yung kalamidad na talagang Yung bagyo talaga ay napakalakas. Ito nga sa amin guys, eh, nung ano, syempre nawalan kami ng kuryente, ngayon lang kami nagkakuryente. Awa ng Diyos is nagkaroon na. Grabe din yung ano, grabe din yung hangin. Alam mo yung sumisipol, dinig na dinig mo talaga. Tapos mas malakas kasi yung hangin eh. Yung bugso kasi ng ulan, kaya lang siya lumalakas dahil sa sobrang lakas ng hangin guys. Yun kasi ang ano dun eh, malakas kasi yung hangin. And then, ito guys, panoodin natin to. Flash flood sa Guinobatan, Albay. So, rumaragasa yung baha guys, naranasan ng Purok 4, Barangay Masaragwa, Guinobatan, Albay. So, kasagsagan po ng panalasa po ito ng Super Typhoon guys, dito sa Bicol region. Tignan nyo naman oh, grabe yung baha, ang lakas. Siguradong talagang madadala talaga yung tao dito guys. Tingnan nyo naman oh. Grabe. Grabe talaga yung nangyaring ito. Bago matapos yung taon, ang lakas ng huling bagyo. Sana huling bagyo na nga talaga bago magpasko. And tignan nyo naman guys, oh, dito sa Calaguas Island, Camarines Norte, dulot ng super bagyo.
Hangin. Matindi ano?
Kasi naka-signal number 5 guys dito sa lugar na to.
Yeah.
And tignan nyo naman guys yung hangin.
Balat yung kahoy talaga.
Grabe, halos maputol na yung mga puno sa sobrang lakas ng hangin.
Hangin. Matindi ano?
Gawa nitong super typhoon na si Uwan guys.
Yeah. Kasi ko balat yung kahoy talaga.
Grabe, tignan nyo oh. Grabe siya guys. So, ito talaga yung ano, nakakatakot din to kasi tignan nyo naman guys yung tulay. Talagang halos hinahampas niya. Halos maputol na yung tulay guys dahil sa sobrang hangin dulot ni Super Typhoon guys. Tinapagpag talaga ng malakas na bugso ng hangin ang isang sikat na hanging bridge sa Camaligan, Camarines Sur yan guys. Tingnan nyo naman no, dahil sa hagupit ni Bagyong Uwan, tingnan nyo guys, oh, grabe. Grabe talaga yung lakas niya. Oh, dahil sa storm surge sa Dingalan, Aurora. So guys, tingnan nyo. Yung alon, oh, lumalagpas talaga siya dun sa ano. So guys, ito, dahil sa bagyong Uwan, sa Isabela area naranasan yung matinding epekto dito sa Barangay Paltic, kung saan malaki yung alon na humahampas at umaapaw na sa dalampasigan guys. Kita nyo naman guys, oh, baha na dahil sa ano, dahil sa hampas ng ano ng alon galing sa dagat. Grabe, ang lakas. Grabe yung nangyaring to guys na syempre sana wala na ang kasunod na bagyo para naman makarecover naman yung mga talagang apektadong lugar na kung saan nanalasa itong super typhoon na to, and sana lahat ay ligtas. Ang daming nangyari guys. Ang daming nangyari guys bago matapos tong taon na to.
So guys, ipagdasal natin na sana ngayong bago magpasko is wala nang bagyo and makarecover na yung mga apektadong lugar. Kasi sa nangyaring to, ang grabe yung pinsala na ginawa ni Super Typhoon Uwan guys. Lalo na dun sa mga area na talagang lubog talaga sa baha. And then, ang tagal makaka-recover, lalo na yung mga establishment, yung may mga negosyo, and then at the same time, yung mga tao talaga na ang kabuhayan nila talaga is nasira guys. Yun lang guys yung mga ilang mga video clips na napanood natin na talagang yung pinsala talaga ni Super Typhoon Uwan ay kitang-kita naman talaga natin na yung hagupit niya talagang grabe. And kapag talaga yung kalikasan talaga naningil guys, asahan na natin yan. So kung gusto niyo pa yung mga ganitong video guys, don't forget to comment dyan sa baba. Gagawa tayo ng another set of video para makita natin yung mga nangyari talaga sa ibang lugar. Kasi kung papanoodin natin guys, kung tayo nandun sa sitwasyon na yon, talagang mahirap para sa atin. Ayan. So hanggang dito muna guys, don't forget to subscribe my channel and of course, don't forget to like and share this video kung nagustuhan niyo po yung ganitong video guys. And hanggang dito muna, ingat po sa lahat.